Working mode si Twixxie. Nag-e-encode. Busy yarn. Twixxie, busy ka? Aba, marunong ka nang mag-encode? Ano to? Aba, nag-a-accounting na ang bata ah. Aba, marunong ah. Busy yarn? Busy? Twixxie, busy yarn? Aba, ano nga ang ginagawa mo? Cash disbursement. Busy ah. Di maistorbo ah. Busy? Oh, sus. Ang busy yarn. Ang busy yarn ni Twixxie. Hmm? Shh, Twixxie. Aba? Twixxie. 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 Ay, hindi maistorbo. Busy-busy naman. Mahirap ba mag-compute? Ha? Twixxie, ayaw mong pansinin ah. Mahirap ba yung kino-compute mo? Parang hirap na hirap ka mag-isip dyan ah. Ano ba yan? Hirap ba? Hirap ba? Hmm. Hirap nga. Hirap nga yan. Ayoko niyan. Hirap yan. Hmm. Sige na nga, di na nga kita istorbohin. Ano, di ka pa tapos? Eh, di pa ikaw tapos dyan? Ha? Di pa tapos? Tingin nga, di pa tapos? Pagod ka na? Hmm? Pagod na? Mami. Oh. Busy siya. Super busy. Nagko-compute. Hmm. Ano, Twixxie? Twixxie, alis na tayo. Tara na, pasyal na. Ano? Suko ka na? <laughs> Suko na ikaw mag-compute? Ayaw na? Pagod na? <laughs> Kasi naman. Oh, tawag-tawag mo, mami. May busy eh. Ayan, ayaw na niya. Ayaw na niya, pagod na daw siya. Sabi niya, ayoko na po. Hindi pala ako marunong nito. Babay na ako. Matulog na lang ako doon sa sahig. Hindi ko naman pala alam gawin yung ginagawa ni mommy computation.
Di ba? Oh, ano? Storbo mo si mommy. Kala mo, alam mo yung ginagawa ko, di ba? Ano, alam mo ba? Alam mo ba yung ginagawa niya yan, oh? Oh, alam mo ba yan? Oh, kala mo, alam niya. Ano, ayaw na? Ayaw na, Twixxie? Bye-bye na. Bye na sa kanila. Bye, guys! Pagod na ako. Kailangan ko na magpag-groom. Haba ng hair ko. Bye, guys!
Alam niya kung anong gagawin.